Agrasyang Pinangayo Sinulat ni Fritz Gerard Sabsalon Gidibuho ni Angela E. Malubay Sa Osaka Barrio sa San Bernardo na ay mag-asawang Sabsalon na ila silang nabuutan ug mapinanggaon sa mga bata. Sila mao si Sir Nardo Sabsalon na Osaka ug Ma'am Rosa Sabsalon na Osaka Maestra malipayon ang ilang kami Pero mga bata, bisan pa malipayon si Ma'am Rosa ug si Sir Nardo sa ilang kami noon, maayo usab ang ilang kahintang kay pareha silang na ay trabaho. Makaingon sa mga bata na aduna di ay sila problema. Unsa ka ang problema ni Ma'am Rosa o Sir Nardo mga bata, no? Pero di ay, naasid sila'y kasubo gamay tungod kay lima na sila katuig ng minyo, apan wala pa'y anak. Gusto unta ni Ma'am Rosa o ni Sir Nardo mga bata nga magkaroon sila usa ka buo nga pamilya nga naay amahan, naay inahan, o naay mga anak. Pero mga bata, Bisa't pag problema si Mam Rosa o si Sir Nardo sa ilang pamilya. Malipayon gihapon si Mam Rosa sa isipinahan. Magdasigon siyang nagtudlo at ubangan sa mga gila ng iyang mga anak, ang iyahang mga estudyante. Gitudloan niya pagbasa, gitudloan niya pagsuwat, o gitudloan niya pag-ihap. iyang mga estudyante, iyan ang gituring niya iyang mga kaugalingong mga anak. Samtang pauli na siya, naa siya na kay nagbo, nga ginikanan. Lingaw buya pod magmaestra, at iyahang tubag sa dihang ipangutan na siya mahatungod sa mga estudyante niya. Naku, mubura kayo't akong pasensya ma'am, ang dugang sa nanay. Nipahiyong na lamang si Ma'am Rosa. Apan mga bata, likod sa iyahang pahinom, naa ang kaguol o paghinangon nga makaanak na unta siya. Permi niyang iampo nga unta naa na siya'y kaugalingon nga anak. Kada walay klase, na ay mga bata nga mobisita nila. Andaman niya kiniyo, malipayon sila mga ol, nga gadungan permanente kani nga eksena sa balay nila Mam Ma Rosa ug Sir Nardo mga bata. Adunay mga estudyante nila nga moadto sa balay ug handaan gayud ni Mam Ma Rosa ug pingka o di ka Pinyato kay mao man kini ang paborito sa mga tao sa lugar sa San Bernardo. Ug malipayon kaayo mga bata ang mag-asawa na nagpakaon ug nag-alaga sa mga bata nga mo bisita sa ilahang paninilay. Permanente nga kalipay, apan permanente usab, nga ikabot sa kahapunan, mahibalit na usab ang ilahang kasubo, kay tagsa, tagsa naman nga manguli sa ilaha ang mga bata. Gigapos sa yahang bana si Mang ug ugniingon. Ang ginabuhi, dili pare-parehas na ay plano ang ginuungan nga nung ang mga butang-tang. Kaluoy usab sa magtiayon mga bata na na si Sir Nardo o si Mam Ma Rosa nagpalipay o gubang mga bata sa pag-alaga o pagpakaon kanila. Si Mam Ma Rosa nga permanente nagtudlo sa si mga bata o nagpalipay. Apan ang ilang kagustuhan nga magkaanak man lamang bisan usa bisan unsan la po buhat. So, lang pagbuhat sa ilang buhaton mga bata dili gyud na itabo no pero ti mang kaluoy intawon nila mamro sa Oxernardo ug usab mga bata ni agi pa ang pila ka tuig ug guol na ang makasawa ikag nakaayo sila sa ubang ginikanan apan mas gihugot pa nila ang ilang pag-ampo ug pagsalig sa Ginoo mas nintabang pa sila sa uban, labi na sa mga bata na hinahanglan o pagpanga o pag-amuma. Mauto mga bata, nag-focus na lamang si Mang o si Sir sa pag-atiman sa ubang mga bata, labi na katong wala kaayo na tagaon upag -alaga. o pag-alaga. Good. Usa ka at naw. Samtang naa sila sa party, naay ni duol nga bata ug um, nangayo kini og um, pagkaon nila. Giyatagan dayo nila kini. Huwag sa sobrang kalipay sa bata, giingnan sila. Swerte ka ayaw ang inyong anak puhon. Hataga na unta ka dayon. Niagi lang ako sa ka tuig na anay ka ugalingong himso o gwapong anak sila Ma'am Rosa ug Sir Nardo. Nakong pasalamat nila sa ginoo o nagasaad na padayon sila ng mutabang sa mga kabatanunan ug ang ilahang anak nga naay pagmamahal ug sa Ginoo. Ang ilahang kamaayo, ang ilahang pagkamatinabangon, ang ilahang pagsalig ug paghigugma sa Ginoo ang nahimong susi para tubagon sa Ginoo ang ilahang mga pangandoy. Usapad ni Adto, malipayo na ang ilahang pamilya.